Hello guys, welcome back po sa ating channel. Ito po yung ginagawa ko ng Sabado na pinapagalitan kami ng amo ko bakit daw itong yung inuuna ko. Yan yung madadali. Tapos ito daw ang pinapauna. Papakita ko sa inyo. Ayan, ito yung pinapauna. Ayan. Ngayon po, ginagawa ko na. Tapos pinapatigil. Yun naman daw yung gagawin ko. Kasi tatahiin daw. Tatahiin ito. Ito naman daw babalikan kong gawa. Gagawin ko daw yan. Kaya hindi ko talaga malaman kung anong isip ng may-ari. Nagagahol ba o ano, sa dami ng gawa. May gawa ko ngayon. May gawa kami kaya hindi ako bumabiyahe ng Lalamove. Bumabiyahe ako ng Lalamove pag Linggo. Yan. Pag walang gawa, yan, bumabiyahe ako. Ayan, yung gawa namin. Yung ginagawa. Yan. Ang dami namin di-deliver. From Palawan yan. Probinsya, ayan. Mga nakakahon na. Ayan o. Saka meron pa ano, Tagum, Tagum. Hindi ko alam kung saan yan, Davao o ano. Ayan. Ito yung ginagawaan ko. Dito ako nagtatrabaho. Ayan. Ayan po. Yan, babalikan ko yung ano, babalikan ko yung ganitong gawa. Kasi tatapusin ko muna to. Kasi marami to. Titigil ko muna tong ginagawa ko. Pero bago ko titigil to, sisilasan ko muna. Sisilasan ko na siya kasi ano pa yan eh. Para matapos na. Ito yung mga kasama niya, no. Ayan. Ayan, dami pa niyan. Isang black pa. Black, beige, tsaka white. Yung gagawin ko. Matatapos na rin yan. Matatapos na rin yan. Mga Sabado siguro lahat tapos na yan. Kaya Linggo, sa isang linggo, babiyahe na naman ako ng ano, ng Lalamove. Yan guys, hanggang dito na lang yung aking video. Maraming maraming salamat sa inyo.